Magandang araw, si Ate Esmer, magpo-propagate tayo ng bougainvillea. Kumuha na ako ng bote, ayan, binutasan ko na. Diyan natin itatanim yun. Kunin naman natin yung ating tangkay ng bougainvillea. Yan, mahaba yan. Hatiin natin sa gitna. Kasi dyan sa gitna na yan, may mga nodes yan. Diyan sa nodes, dyan tutubo ang mga sibol ng bougainvillea. Putulin natin tong Alovera. Ah, hatiin natin sa apat yan. Dahil dyan, dyan natin isusuksok. Mabilis magpaugat kasi ang Alovera sa bougainvillea. Yan natin gagamitin. O, ngayon, isuksok natin. Baka tayo magkabaliktad ha. Huwag natin kakalimutan. Magkakabaliktad. Hindi magiging successful. O, ganyan lang. Pagkasuksok natin, ayan, ganyan. Ganyan ang mangyayari, ganyan. Tapos, itanim na natin yan sa bote. Lagyan natin ng kusot at cocopeat. Mainam na ang ipangdidilig natin dyan ay tubig ulan. Tapos, takpan na natin ang bote. Yung pinutol natin bote. Pagkalipas ng twenty-six days, at saka pa lang natin siya bubuksan. Huwag natin agad siyang bubuksan. Huwag natin pasisingawin. O hanggang dito na lamang.